Gusto ko lang ipakita sa inyo mga palangga, no, kung paano ikabit yung lalabag sa aking motor. <laughs> Para kahit paano alam nyo rin. Di ba? <laughs> Ganito kasi yan mga palangga eh. Medyo tumigil yung ulan. Grabe yung ulan mga palangga, no? 2:00 na ng hapon ngayong Lunes mga palangga. So medyo alanganan talaga yung oras, pero kailangan ko talagang lumabas. Kailangan gumawa ng paraan para makabili man lang ng panglugaw o lugawin mga palangga, no? O bigas na para may malugaw o parang ganun na. <laughs> Ang hirap magtagalog, lintik ng buhay ito. So, ganito yun. <laughs> So, ayan mga palangga, kung makikita nyo, talagang nahinanapan ko ng paraan yan kung paano siya matali mga palangga, no? Para hayahay ang buhay. O, di ba <laughs> mga palangga? Para subukan ko. Ngayon kasi, ngayong araw mga palangga, excuse pala mga palangga, medyo sinisipon ako kasi nga dahil sa paulan-ulan dito sa Metro Manila mga palangga. Ganon din naman sa Mindanao pati Visayas. Pareho lang mga palangga nakakaranas ng pag-ulan mga palangga, no? So yun, ang nangyari mga palangga, tingnan nyo mabuti kung paano ko siya ikabit. Hinanapan ko na siya ng paraan mga palangga kasi nga mula 2019 tapos Lalamove na talaga ako mga palangga, no? 2019 pa lang nakapag-apply na ako sa Lalamove. Tapos hindi ko siya nagamit. Ngayon ko na naman siya nagamit mga palangga, no? July na. Ngayong July 2025, no? Mula 2019 hanggang ngayong July 2025 ko siya magamit mga palangga, ngayong araw ng Lunes, so, diba? <laughs> Kailangan ko siyang magamit kasi nga, yun nga, gaya ng kasabihan doon sa ibang app mga palangga, medyo yun nga, hindi na tayo happy o kailangan na nating gumawa na naman ng paraan kung saan na naman tayo maging happy mga palangga. Ganun lang ang buhay. Palipat-lipat lang tayo mga palangga kung saan tayo masaya doon tayo. O, di ba? <laughs> So, ang nagbibideo pala sa akin dyan, yung aking asawa. Sabi ko, videohan mo naman ako para kahit paano makita naman ng ating mga viewers. Di ba? <laughs> Mga viewers talaga, di ba? Di ba? Kung paano ang technique, paano ang birada ba? O tirada, di ba? <laughs> Perting plastar na sa kumbag mga palangga. At yan, nilagyan ko na siya ng raincoat. Yung raincoat na yan mga palangga, para talaga yan sa aking pasahero. Ngunit kailangan ko siyang i-raincoat sa aking lalabag. Kasi nga pagka masyadong ulan, siyempre pagka may mga documents na ipapadala yung customer, kasi paiba-iba ang ano dito, merong mga, basta paiba-iba yung mga ipapadala, kaya kailangan hindi mabasa, yung mga bawal mabasa mga palangga, no? So yan, kung nakikita nyo, yung raincoat ko nagagamit rin, maliban sa tao, nagagamit ko rin siya sa aking lalabag. Di ba mga palangga? So ganoon talaga pag pamilyado, kailangan natin humanap ng paraan para kahit papaano may makain tayo mga palangga. So hanggang dito na lang ang aking voice over o video. Maraming salamat. God bless mga palangga.